Welcome to my vlog. Ang arte ng dalawang guard dito ng post office. Oh, kita nyo yan sa likod ko. Linggong-linggo, palisin pa naman kami. Kasi nga, yung sindikato na yan, pagbarilin kami, ang dalawa yung pagbibintangan. Ayan, oh. Hmm. Linggo naman, eh, ayaw magpa-stay dito kahit linggo naman. Kasi nga daw, may event. Ito kasi yung event ngayon, no. Yan. Yan sila yung event ngayon. Ang arte-arte ng dalawa yung sa likod ko. Kita nyo yan? Kasi pagbarilin kami ng sindikato na kidnapper, na nangingidnap, yan sila ang pagbibintangan.
Dali ba?
Lagi! Tapusin ko lang.
Dali oh. Tignan ko muna.
Saglit lang kasi mag-opisina sila ng linggo. Tapusin ko lang to.
Ah,
Ilipat mo yan, na, mahal. Ilabas mo yan. Gabi sabi, ilabas daw. Ilabas mo yan. Ilabas mo. Sa linggo ngayon eh. Post ko muna.